Sa ating kwento, ating alamin kung saan nagmula ang angkan ng mga Muslim o ng Islam ayon sa kasaysayan ng Biblia. Sa aklat ng Lumang Tipan, ating kilalanin si Abraham na lingkod ng Diyos na matuwid. Ayon sa kasaysayan, siya ay magiging ama ng maraming bansa. Tungkol sa akin, narito, ang aking tipan ay sumasa iyo, at ikaw ang magiging ama ng maraming bansa. At hindi na tatawagin ang pangalan mong Abram, kundi Abraham ang magiging iyong pangalan, sapagkat ikaw ay ginawa kong ama ng maraming bansa. At bukod sa siya ay magiging ama ng maraming bansa, siya din ay magiging ama ng mga nagsisisampalataya. At tinanggap niya ang tanda ng pagtutuli na isang tatak ng katuwiran ng pananampalataya na nasa kanya samantalang siya'y nasa di pagtutuli, upang siya'y maging ama ng lahat ng mga nagsisisampalataya, bagaman sila'y nasa di pagtutuli, upang ang katuwiran ay mabilang sa kanila. Si Abraham nga ay magiging ama ng mga nagsisisampalataya, at dahil sa siya ay matuwid, ibinilang din siyang kaibigan ng Diyos. At natupad ang kasulatan na nagsasabi, at si Abraham ay sumasampalataya sa Diyos, at yao'y ibinilang na katuwiran sa kanya, at siya'y tinawag na kaibigan ng Diyos. At si Abraham ay nagkaroon ng asawa na nagngangalang Sarai noong una, at sa huli nga ay tinawag na Sara ang kanyang pangalan. Ngunit sa kasamaang palad, si Abraham at si Sara ay hindi nagkaroon ng anak, sapagkat si Sara na kanyang asawa ay baog. Si Sara ay may alilang babae o katulong niya. Iniutos niya kay Abraham na sipingan ng kanyang katulong o alilang babae para sila ay magkaanak sa pamamagitan ng kanyang alilang babae. Si Sarai nga na asawa ni Abraham ay hindi nagkaanak sa kanya, at siya ay may alilang babae na taga-Ehipto na nagngangalang Agar. At sinabi ni Sarai kay Abram, narito ngayon, ako'y hinadlangan ng Panginoon na ako'y magkaanak. Ipinamamanhik ko sa iyong sumiping ka sa aking alilang babae, marahil ay magkakaanak ako sa pamamagitan niya. At dininig ni Abram ang sinabi ni Sarai.
At kinuha ni Sarai na asawa ni Abram si Agar na taga-Ehipto na kanyang alila. Pagkaraan ng 10 taon na makatahan si Abram sa lupain ng Kanaan at ibinigay kay Abram na kanyang asawa upang maging asawa niya. At siya'y sumiping kay Agar at naglihi. At nang makita niyang siya'y naglihi, ay niwalang halaga niya ang kanyang Panginoong babae sa kanyang paningin. At si Sarai o Sara ay parang nakaramdam ng paninibugho o selos sa kanyang asawang si Abraham at sa alila niyang si Agar. At sinabi ni Sarai kay Abraham, "Ang aking pagkaapi ay sumasa iyo. Idinulot ko ang aking alila sa iyong sinapupunan." At nang makita niyang siya'y naglihi, ay niwalan akong kabuluhan sa kanyang paningin. Ang Panginoon ang humatol sa akin at sa iyo. Dahil nga sa mahal ni Abraham ang kanyang asawang si Sara, ay dinala niya si Agar sa harap ni Sara. Datapwat sinabi ni Abraham kay Sarai, "Narito, ang iyong alila ay nasa iyong kamay. Gawin mo sa kanya ang iyong minamagaling sa iyong paningin." At dinuwahagi siya ni Sarai, at si Agar ay tumakas mula sa kanyang harap. Si Agar nga ay tumakas sa harap ni Sara, natakot at baka siya ay saktan. At nasumpungan siya ng anghel ng Panginoon sa tabi ng isang bukal ng tubig sa ilang, sa bukal na nasa daang patungo sa Shur. Si Agar ay kinausap ng anghel. At sinabi, "Agar, alila ni Sarai, saan ka nanggaling at saan ka paroroon?" At kanyang sinabi, "Ako'y tumakas mula sa harap ni Sarai na aking Panginoon." At sinabi sa kanya ng anghel ng Panginoon, "Magbalik ka sa iyong Panginoon at magpahinuhod ka sa kanyang mga kamay." At sinabi sa kanya ng anghel ng Panginoon, "Pararamihin kong mainam ang iyong binhi na hindi mabibilang dahil sa karamihan." At sinabi sa kanya ng anghel ng Panginoon, "Narito't ikaw ay nagdadalang tao, at ikaw ay manganganak ng isang lalaki, at ang itatawag mo sa kanyang ngalan ay Ismael, sapagkat dininig ng Panginoon ang iyong kadalamhatian. At siya'y magiging parang asnong bundok sa gitna ng mga tao. Ang kanyang kamay ay magiging laban sa lahat, at ang kamay ng lahat ay laban sa kanya, at siya'y tatahan sa harap ng lahat niyang mga kapatid." At kanyang tinawagan ang ngalan ng Panginoon na nagsalita sa kanya, "Ikaw ay Diyos na nakakakita," sapagkat sinabi niya, "Namasdan ko rin ba rito ang likuran niyaong nakakakita sa akin?" At nanganak si Agar ng isang lalaki kay Abram, at ang itinawag ni Abram na pangalan sa kanyang anak na ipinanganak ni Agar ay Ismael. At si Abram ay may 86 na taon nang ipinanganak si Ismael ni Agar kay Abram.
At si Abraham nga ay nagkaroon ng anak na lalaki kay Agar na katulong ng kanyang asawang si Sara. At nang si Abram ay may 99 na taon, ay napakita ang Panginoon kay Abram at sa kanya'y nagsabi, "Ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lumakad ka sa harapan ko at magpakasakdal ka." At sinabi ng Diyos kay Abraham, tungkol kay Sarai na iyong asawa ay huwag mo nang tatawagin ang kanyang pangalan Sarai, kundi Sara ang magiging kanyang pangalan. At akin siyang pagpapalain at saka sa kanya'y bibigyan kita ng anak. Oo, siya'y aking pagpapalain at magiging ina ng mga bansa. Ang mga hari ng mga bayan ay magbumula sa kanya. Sinabi ng Diyos kay Abraham na bibigyan siya ng anak, ngunit tumawa si Abraham dahil sa alam niya sa sarili niya na lubhang matanda na siya upang magkaanak pang muli. Nang magkagayoy, nagpatira pa si Abraham at nagtawa at nagsabi sa kanyang sarili, magkakaanak kaya siya na may 100 taon na? At manganganak pa kaya si Sara na may 90 taon na? At sinabi ni Abraham sa Diyos, kahi manawari, si Ismael ay mabuhay sa harapan mo. At si Sara nga ay lubhang matanda na rin na nasa 90 taon na. At sinabi ng Diyos, hindi, kundi ang iyong asawang si Sara ay magkakaanak sa iyo at tatawagin mo ang kanyang ngalang Isaac, at aking pagtitibayin ang aking tipan sa kanya ng pinakatipang walang hanggan sa kanyang lahi pagkamatay niya. Paglipas ng mga panahon at nagbalik na muli ang Panginoon kay Abraham at sila ay nag-usap. At sinabi nila sa kanya, saan naroon si Sara na iyong asawa? At sinabi niya, narito, nasa tulda. At sinabi niya, walang salang di ako babalik sa iyo sa ganitong panahon ng taong darating. At narito't si Sara na iyong asawa ay magkakaanak ng isang lalaki. At narinig ni Sara sa pintuan ng tolda na nasa likod niya. Si Abraham at si Sara nga'y matanda na at lipas na sa panahon at tinigilan na si Sara ng kaugalian ng mga babae. Sa katandaan nga, si Sara ay hindi na siya nagkaroon ng kaugalian ng mga babae. Ito ay yaong menstruation kung tawagin dahil nga lipas na at matanda na, kaya siya ay tumawa nang marinig niya na siya ay magkakaanak pa. At nagtawa si Sara sa kanyang sarili na nagsabi, pagkatapos na ako'y tumanda ay magtatamo ako ng kaligayahan at matanda na rin pati si Abraham. At sinabi ng Panginoon kay Abraham, bakit tumawa si Sara? Na sinabi, tunay kayang ako'y manganganak na matanda na ako? May anumang bagay kayang napakahirap sa Panginoon? Sa tadhanang panahon ay babalik ako sa iyo sa taong darating at si Sara ay magkakaanak ng isang lalaki. Nang magkagayoy, nagkaila si Sara na sinabi, hindi ako tumawa sapagkat siya'y natakot. Ngunit sinabi niya, hindi gayon kundi ikaw ay tumawa.
At paglipas ng maraming panahon, at dumalaw ang Panginoon kay Sara ayon sa sinabi niya, at ginawa ng Panginoon kay Sara ang ayon sa kanyang sinalita. At si Sara ay naglihi at nagkaanak ng isang lalaki kay Abraham sa kanyang katandaan. Sa tadhanang panahon, sinabi ng Diyos sa kanya. At tinawag na Isaac ni Abraham ang ngalan ng kanyang anak na ipinanganak sa kanya, na siyang ipinanganak ni Sara. At tinuli ni Abraham si Isaac nang magkaroon ng 8 araw, gaya ng iniutos ng Diyos sa kanya. At si Abraham ay may 100 taon nang sa kanya'y ipanganak si Isaac na kanyang anak. At sinabi ni Sara, pinatawa ako ng Diyos, sino mang makarinig ay makikitawa. At sinabi niya, sinong nakapagsabi kay Abraham na si Sara ay magpapasuso ng anak? Sapagkat ako'y nagkaanak sa kanya ng isang lalaki sa kanyang katandaan. At lumaki ang sanggol at inihiwalay sa suso, at nagpiging ng malaki si Abraham ng araw na ihiwalay sa suso si Isaac. At nakita ni Sara ang anak ni Agar na taga-Ehipto, na ito'y nagkaanak kay Abraham na tumutuya sa kanya. Kaya't sinabi niya kay Abraham, palayasin mo ang aliping ito at ang kanyang anak, sapagkat hindi magmamana ang anak ng aliping ito na kahati ng aking anak, sa makatuwid bagay ni Isaac. At nalungkot si Abraham dahil sa iniutos sa kanya ni Sara na palayasin si Agar na alila niya at ang anak ni Abraham kay Agar na si Ismael. At ang bagay na ito ay naging lubhang mabigat sa paningin ni Abraham dahil sa kanyang anak. At sinabi ng Diyos kay Abraham, huwag mong mabigatin ito sa iyong paningin dahil sa iyong alipin. Sa lahat ng sabihin sa iyo ni Sara ay makinig ka sa kanyang tinig, sapagkat kay Isaac tatawagin ang iyong lahi. At ang anak din naman ng alipin ay gagawin kong isang bansa sapagkat siya'y anak mo. At sinunod ni Abraham ang utos ng kanyang asawang si Sara at pinalayas ang mag-ina, ang aliping si Agar at ang anak nito na si Ismael. At nagbangong maaga sa kinaumagahan si Abraham at kumuha ng tinapay at ng isang bangang balat ng tubig at ibinigay kay Agar na ipinatong sa kanyang balikat. At ang bata at siya ay pinagpaalam, at siya'y nagpaalam at naggala sa ilang ng Beersheba. Si Abraham nga ay nagkaroon ng anak na lalaki sa alipin na si Agar. Ito ay si Ismael, na ayon sa sinalita ng Diyos, si Ismael ay magiging malaking bansa. At tungkol kay Ismael ay dininig din kita, narito't aking pinagpala siya. At siya'y aking papag-anakin ng marami, at siya'y aking pararamihin ng di kawasa. 12 prinsipe ang kanyang magiging anak, at siya'y gagawin kong malaking bansa.
Ayon sa mga ibang lathala, si Ismael ay tinawag nilang anak ni Abraham sa labas. At sa edad na 100, nagkaanak din naman sila Abraham at Sara na ito ay si Isaac. Pinili ng Diyos si Isaac na sa kanya pagtibayin ang kanyang tipan, hindi kay Ismael. Ngunit ang aking tipan ay pagtitibayin ko kay Isaac na iaanak sa iyo ni Sara sa tadhanang araw sa taong darating. Magkaiba ng magiging kapalaran ang dalawang magkapatid, sila Ismael at si Isaac. Ayon sa Genisis 21:12, kay Isaac tatawagin ang lahi ni Abraham sapagkat si Isaac ang pangako ng Diyos. At si Ismael din naman, ayon sa pangako ng Diyos, si Ismael ay gagawing isang malaking bansa. At ito nga ay nangyari. Si Ismael ay naging isang malaking bansa na tinawag nilang mga Ismaelita. At nagsiupo upang kumain ng tinapay, at kanilang itiningin ang kanilang mga mata, at tumingin sila, at narito ang isang pulutong ng mga Ismaelita na nagsipanggaling sa Gilead, 10 ng kanilang mga kamelyo at may dalang mga pabango at mga balsamo at mga mira at kanilang dadalhin sa Ehipto. At sa panahon natin ngayon, sino si Ismael kung kilalanin? Siya ay isang Muslim na isang malaking bansa. Si Ismael ay kinikilala ng mga Muslim bilang isang propeta at ninuno ng ilang kilalang tribong Arabo sa Hilaga. At ang ninuno ni Adnan, ang ninuno ni Muhammad. Naniniwala rin ang mga Muslim na si Muhammad ay inapo ni Ismael na magtatatag ng isang dakilang bansa. Si Ismael ay nakasulat din ang kasaysayan sa mga Quran ng mga Muslim. Ayon sa kanilang banal na Quran ay nakasulat ang ganito. Sa Sura 6, Aya 86, ipinanganak nina Ibrahim at Hajar ang propetikong anak na pinangalan ng Ismael ng Allah sa pamamagitan ng isa sa kanyang mga anghel. Inutusan ng Diyos si Ibrahim na dalhin sina Ismael at Hajar sa kasalukuyang Mecca.
Allah.